Good afternoon po sa lahat. Ayan po, kasama ko po yung Tres Marias. At saan ba ang lakad ninyo?
Magpa-clean.
Oh.
Papaklin ng ngipin.
Papaklining po daw sila ng ngipin nila. Yan, si Russell po kasi ay
First time.
Sira.
first time pa daw niya na ngayon ko lang papaklining. Ha, Russell?
Hindi ko po alam kasi dati po parang may ano po dati pumunta sa school namin. Tas parang
Anong doon pa sa Davao? Elementary ka pa?
opo, grade 3 parang.
Grade 3. O yan, at first time po kasi nga pa-cleaning si Russell para malaman din natin kung may sira nga yung ngipin nila. Sino Maylin dati na-check na po yung ngipin niya, no? Ayan, at i-check nga natin yung ngipin nila para ma-maintain lagi sila na maayos yung hirap kasi pagka nagpapasukan na may nasakit. Yes.
Para po iwas sakit po tayo.
Yes, sinaya rin, ganun din. <laughs>
Yo.
Yan, tara na. At
Let's go, guys.
yan po ang ating mga charity viewers. Shout out po sa inyo.
Po.
Shout out.
Ayan.
Ayan po.
Papunta po kami sa ospital. <laughs>
Hospital, clinic.
Ay, dental clinic po pala. Hindi po pala ospital.
Sabi ko sana mental clinic. Dental pala.
<laughs> Mental.
Hindi tayo mga ano ate ko.
Mental? <laughs> Dadalhin kayo sa mental hospital?
Wow, may lalagyan tayo ng cellphone. Yan po. Tatay po yung nagda-drive.
Siyempre siya yung driver. Ayan po, papunta na po kaming clinic po. Meron naman po kaming, doon po kami dati nagpalinis po ng ngipin nung dito pa po si Ninita.
May record na.
Meron na din po akong record po doon. Po si Nea, meron na rin po. Si Russell na lang po yung wala.
Wow.
At saka kailangan din po nating mapatingin din po yung ngipin ni Russell. Baka po may sira.
Wala naman po akong sira.
Hindi mo masasabing walang sira kasi malay mo.
Uy, kailang tingin na ni tatay, wala nga eh. Tingnan ko.
Pero malay mo sa taas lang, pero nasa baba meron na pala pag nasa ano, sa loob, ganun.
Sige.
Kaya nga lilinisan eh.
Kaya nga lilinisan para pag nililinis yon, may makikita yung kung ano yung may sira diyan, ganun.
Pag may nakita,
Makikita talaga yun kasi nililinisan naman.
Oo nga, makikita nga. Pero, di pa natin sure.
kinakabahan ka ba?
Oo nga, di po nga sure.
Di ba nga sure?
Ikaw nga nagsabi na yung wala eh. Hindi nga sure kung ano kasi kailangan pa ng linisan pa yung ngipin mo bago natin masasabing walang sira yung ngipin mo. Meron na nga sa harapan eh. Kailangan mong pastahan yung sa
Kaunti nga, o kaunti lang.
Harapan mo, bastahan yan.
ngipin mo sa harapan. Hindi mo masasabing wala kang sira sa ngipin kasi nasa harapan meron, kitang-kita na yan.
Kinakabahan ba si
Kailangan niya yung pastahan.
Ay na, pumasok.
Russell?
Opo.
Kanina pa po yan, sinasabi po niya kinakabahan po daw po siya.
Pati nga.
Huwag kang kabahan.
Chichikin lang naman ang ngipin mo eh.
Manunood lang naman po ako eh.
Hindi, ang haba ng saging, be.
Saan?
Ito, oh.
Ay, oo.
Ang haba nga.
Dami.
Oo ano, ngayon ko lang nakita yun ah.
Wow. May mga kaklase.
Ano, kinakabahan ka ba? Paano? Paano yung kaba mo?
Konti.
Ay, konti. Kasi andito naman kami. Kasi pares-pares lang naman tayo ng madadaanan mamaya.
Masakit ba yun?
Pasto lang, hindi masakit yan.
Hindi naman.
Hala, hala, pasta, hindi yun pwede pasta.
Pasto lang yun eh.
Ano ba gusto mo?
Linis lang.
Linis lang.
Linisan lang nga eh.
Ipapasta rin yan sa ano.
Papastahan din yun na sa ano para wala na kagaya kay Ninita dati.
Eh, conforme sa kung ano sasabihin ni Doc.
Oo, papastahan yan.
Kung yung doktor naman yung magsasabi nun
Oo.
Sana sasabihin ng doktor mamaya, walang sira ngipin mo.
kung ano yung
Linis lang. Yun, gusto ko marinig.
Ah, yun pala naman eh.
<laughs>
Ano sa palagay mo, Maylin? May sira ba ang ngipin ni Russell?
meron po, pastahan natin na sa unahan.
<laughs>
Oo.
Hindi po, ano na lang po siya. Papalitan ng, ay,
Linisan lang.
Papalitan.
Papalitan po ng ngipin na dalawa kasi tatanggalin po yung nasa harapan.
hindi. Hindi siya babawasan.
<laughs> Hindi ba buwasan? Anuhan lang.
Parang walang gagalawin.
Wala nga gagalawin dyan, pagpastahan lang.
Oo.
Kailangan nang idikit lang yung kung mayroong ididikit.
Parang ano, semento lang siya.
Yung parang, oh, parang semento dito ididikit lang. Hindi naman niya ano, gagalawin eh.
Oo, anong gagawin yun, te?
Paano yung bibigat?
Didikitan lang yung dito mo.
<laughs>
Yung bibigat!
Di mabigat, bi, parang ano lang din.
Ako, te, oh, ito, oh, basta to, ito.
Bibigat kasi lalagyan ng saminto eh.
Basta yan, sa ilalim, basta.
Sabi mo kasi bibigyan ng lalagyan ng saminto.
Bibigat dito. <laughs> Pag nanguya ako, ang bagal ko siguro nakaganyan ako.
Di ba masakit yan eh?
Hindi naman sinit, bi. Tingnan mo ikainit.
Di ba masakit yan, be?
Oo.
Maya-maya, maya-maya wala na yan. Hindi masakit.
Sisigaw ako.
Ala, di nga yung sakit. Ako ba?
<laughs> Uy, kinabahan tuloy ako.
Ala, pasta lang yan eh.
Wag, basta wag na yun, wag ng pasta.
Ala.
Ano na lang, cleaning.
Di mo masabi.
Cleaning daw lang.
Kaya nga.
Clean lang.
Doktor yung mag-ano dyan. Kahit ikaw yan, di mo ano pag doktor mo.
Patingin sa'yo.
Te, ako nga may pasta dito sa gitna.
Saan ba pastahan na dati?
Hindi man masakit eh. Be, para pasta ka. Parang wala lang. Pwede mong bang di ginalaw ganun.
Oo, parang yung tupakando ba?
Parang merong nilagay. Yun lang.
Pero hindi ka pa talaga sanay kasi pag nasanay mong ganyan na yung ngipin mo, hindi mo ano kasi minsan mabigat yan pero hindi naman
Paano yun?
Di ba mabigat?
masyadong mabigat. Parang meron lang nagbago sa, kunwari kumakain ka, parang meron lang nagbago, parang
Ngipin, no? Ay, meron,
Paano?
ganun, ang baba ng paggaganyan ka, parang ang baba o meron
ano, nakakapas sa dila mo.
Be, paano?
naka ano dito, ganyan.
Be, paano pag nakain ka tapos nalunok mo yung semento doon?
Hindi yun!
Hindi na yun nalulunok, be.
Nakadikit nga eh.
Dikit na yun.
Nakadikit na eh.
Stapler na lang kulang.
Ako nga dito pa yun.
Paano pag natanggal nga?
Alo, dito pa yung semento ko. Ito.
Nako.
Oo, hindi mawawala pag semento.
Malaki yan. Diyan pa sa ilalim eh.
Semento talaga, semento as in semento yung parang yung
Hindi naman, parang ngipin nga lang.
Hindi. Hindi.
Kulay ngipin, di ba?
Kulay puti ata yun, pasta.
Puti nga yung puti na parang dinidikit siya.
Pero parang semento talaga. Parang siyang sinemento.
para talaga siyang ngipin.
Oo, pag inaano mo.
Dito pa yung pasta ko, yung pa yung semento.
Paano nilalagay? Ano ba dinidikit?
Hmm?
Glue?
Hindi! Ano ko ba?
Anong glue? Stapler? <laughs>
Hindi! Ano siya, parang siyang ano, cream lang, tapos ilalagay din eh.
Para nga
Matamis?
Niloloko niyo si Russell eh.
siyang Colgate, be. Para lang ganon.
Colgate.
Tapos, oo, tapos nilalagay mo lang dito. Nilalagay lang niya dito. Tapos, ginaganyan kasi
Mapait eh.
Hindi, mapait.
kailangan na.
Mapait ba yun?
Hindi naman. Hindi! Amoy, ano nga, di ba, semento.
Huh?
Amoy lang niya. Tapos yung, di ba, may papastahan ka dyan.
Basta yun.
Pastahan ka dyan.
Mararamdaman mo na lang mamaya.
Tapos, dapat lilinisan pa yung pinastahan niya. Kunwari, dito, sa bagang mo, papastahan dyan. Lilinisan pa, bubutasan pa yan. Tapos, bago niya, lalagyan nung, ano, pangpasta niya.
Mararamdaman mo naman mamaya yan eh.
Oo, handa ka na.
<laughs> Manda ka na. Manda ka, Russell.
Dito, yun.
Ay, ala, puno.
Dito nga pala yan.
Wala tayong...
Handa ka na ba?
Kala ko dun pa tayo.
Saan yun?
Handa na
Dito.
Wala tayong paparkingan.
si RASSEL. Handang magpapasta.
Hindi ako handa.
Anong hindi?
Ako nga, di handa eh.
Mamaya, matagal ako <laughs> lalabas sa CR.
Walang CR dyan. Di pwede mag-CR.
Wala, wala CR dun! Huwag na.
Wala CR dyan.
Wala CR dun! <laughs>
Tayo tayo nito, wala.
Sana walang doktor. Sana yung aso lang nandyan, aso ng doktor eh.
So, anong gagawin mo?
Wala.
Wala.
May paglaro.
Tingnan natin kung nandiyan si Doc pagbukas. Swerte mo pag sarado.
Kaya nga, ako nagpapatuwa ako pag sarado.
Oo nga.
<laughs>
Sarado ba?
Hindi ko alam, dun pa. Bukas.
Saan yung bahay? Ay.
Bukas, be.
Saan ba? Saan? Saan?
Dental clinic.
Eh, Diyos ko.
Bukas. Yan, diyan kami nagpaano eh.
Bukas po.
Bukas.
Ito na tayo, meron po.
Isa-isa lang ba papasok sa loob?
Oo, oh, isa-isa lang. May dalawa dun, di ba?
Yes.
May dalawang kwarto dun.
Dalawang kwarto doon, minsan magkasabay kayo.
Nakabukas yun.
Ganun kami nga dati kay Nit eh. Kasabay pero mas...
Dapat sabay, may kasabay ako.
Meron ka naman ah.
Pero hiwalay tayo.
Gusto mo ikaw yung huli.
Ibang isang kabilang kwarto ka, kami walang kwarto ko.
Oo.
Hiwalay ka.
Gusto mo ng ano? Gusto mo ng ikaw yung panghuli.
Awag.
Pangalawa siya kaya siya. Ako una, pangalawa siya.
Hindi mo masasabi, doktor, yung mag-ano doon eh.
Be, pangalawa na lang ako. Ayoko ng panghuli kasi pag panghuli ayoko na, be.
Ikaw nga panguna.
Parang natatakot ako.
Ikaw nga yung una eh. Tatay, si Russell po yung una nating ilista.
Pang dalawa na lang.
Kasi wala pa po siyang record eh. Panguna po siya.
Eh.
Sige.
Sunod si Ras, o si Nini, si Ninita, si ano pala, si...
Ako. Pura na.
Ayan po, andito na po kami.
Dito lang naman, oh. Ipimit nakaganyan ako. Ito lang yung ano.
Ayun lang po yung ano, kinakabahan na po si Russell.
Dududura din na.
Russell, anong pakiramdam? Anong pakiramdam?
Kinakabahan.
Paano yung kaba?
Tumitibok ang puso.
Paano yung kaba?
Ganito.
Eh.
Ganito yung heart.
Ang bilis kaya ano? So ilan kaya yung ano?
Tatay?
Ilan kaya yung ano mo? Heart rate mo? Ano mo nga? Bilangin mo?
Kinakabahan ka ba, Russell?
100.
100! Bi, ako nung natakbo-takbo ako, B, 126.
Tichikin lang naman yung ngipin mo.
Oo, check lang naman yun. Daw, pasta eh.
Cleaning. Cleaning. Kung merong ano doon, kailangan mapastahan na natin. Kung may sira. Kung wala naman, hindi. Pasalamat ka at malinis talaga yung ngipin mo.
<laughs> Wala na po yung doktor.
Doktor yan eh. Bukas nga, oh.
Ha?
Wala na po yung doktor.
Oh, ngayon, nandito na po tayo.
Tara na po.
Ayun, at chichikin natin yan para at least eh.
Excited to kasi di magpa-clinic.
Nagpapalinis lang naman ako. Wala akong... Pero may papastahan po ako, pero ayoko.
Di pa nga
Ayan.
nagsisimula, parang
Ako nga rin.
O, tara na.
Wala naman akong bubunutin.
nasusuka na ako pag ginagalaw yung mga ngipin ko.
Tara na. Ayan po, at kasama ko po yung Marias para magpa-cleaning po ng kanilang ngipin. Ayun.
Hindi ako makakakuya yun.
Sakto bukas.
Sabi sa atin yung kain ng pansit.
Pasok, pasok. Pasok, Russell. Ito si Russell kinakabahan. Okay ka lang, Russell? Huwag kang kakabahan na.
Konti lang.
Si Russell yung una.
Ayan. Ayan po si Russell.
Hindi mo na.
Ayan, tingnan <laughs> Russell. Oh.
Be, ang haba ng ngipin niya, oh.
Ayan. Huwag kakabahan na.
Be, tatay, wala pa akong kasama sa loob.
Tawag ka na. <laughs> Sasamahan ko. Russell, okay ka lang? Huwag kang matakot. Matakot ka. Nandiyan si Doc.
Kinakabahan ka ba? Ha? Hindi naman kinakabahan niya, sanay na yun, ha? Iyak si Russell? Bakit? Yung dalawa pala yung
Ano po?
oh.
Pagpalit na lang.
Hindi, yung ano ba ipapastahan daw?
Yung unahan po, yung nasa harapan.
Ayan, papastahan na naman daw kay Russell. Iyak si Russell kasi hindi siya ng buwan. Ayun, at papastahan daw. Papastahan daw yung kay Russell. Ikaw, May. Papastahan din sa'yo? Papakilinin ito si Maylin naman. Sana walang bubunutin, ha? Kumusta? Okay na. Ayan, at hanggang ngayon po ay naroon pa sina Maylin at Russell. Si Sinia po ay may binunot po sa kanya. Ano niya, kamusta na? Okay naman daw. Tapos po yung dalawa ay nag-cleaning na, tapos po may pinastahan po ulit sa kanila. Ayan, sabi nga ni Russell, malinis daw yung kanyang ngipin. Kaya alam ko naman na meron talaga siyang yung po sa may unahan, yun po yung pinastahan sa kanya. Pinapastahan sa kanya. Oh, kamusta na Russell? Ayan na si Russell. Oh, ganda ng ngipin mo ah. Ha? Oh.
Parang naiba po. Naiba po.
Oh, ano ang sabi?
Ano? Patingin sa'yo.
Ano, kamusta na Russell? Kinabahan ka ba?
Opo.
Ano?
Kinabahan po ako.
Nililinisan ka, nag-ano ka? Ha?
Maputi na po.
Ganda na.
<laughs>
<laughs> Pero kanina, parang naluluha ka kanina eh, nakita ko eh. Ha? Bakit nagluha ka? Bakit naiiyak ka kanina? Ha?
Kinabahan po. Pero di naman po masakit.
Ay, bakit naluha ka?
Parang mangingilo lang po.
Maganda yan para maalagaan yung ngipin niyo. Panay po siya ang tingin sa ngipin niya ngayon. <laughs> Pero may sira daw yung sa loob, doon sa may loob sa'yo, may sira. May papastahan din pa rin daw doon.
Kaunti lang naman daw po eh.
Oh, kaya nga, para hindi lumala. Yes, si Nia, may ano siya yung binunot <laughs> niya? Hindi po makaimik si Nia. May binunot po kasi sa kanya. Oh, ayan. Huwag paggagalawin, Russell.
Tatay, parang nabutas po dito ko kanina.
Ay, oo, kasi nga may pasta yan eh. Inano yun, sinisira yun. Huwag mong paggagalawin, pagsusundutin. Kasi nilagyan nyo ng ano eh, yun nga pinauna natin eh. Kay Maylin, may pinapastahan dito sa loob. Ang papastahan, sabi niya kay Maylin, dito sa harap. Hindi, doon sa loob. May nasakit pala doon. Sabi mo kasi walang papastahan dyan. Ayan.
<laughs> Anong niya ka?
Kamusta na?
Okay lang po.
Ha?
Patingin, patingin.
Tingin sa'yo.
Patingin.
<laughs> Sige na, sige na.
Patingin nga muna eh. Saan?
<laughs>
Saan?
Pinastahan na sa'yo?
Oo. Oo, ganda na eh.
Parang feeling ko hinati ito, tapos hinati din ito.
Eh, bakit umiyak? Dalawa kasi yan eh. Dalawa, patingin. Oo, oh, yan dalawa yung inanuhan sa'yo eh. Nilinisan eh.
Iba po yung panglasa ko.
Ay, iba panlasa mo? Talagang ganyan kasi siyempre napastahan yan eh. May mga gamot pa yun eh. Oh, yan. At least napastahan.